Hey guys! What's up? What's up? Ito ang F thirty-five Stealth Fighter Jet ni Red is Red! Ito na siguro ang pinaka-advanced na F thirty-five sa Roblox Build a Boat for Treasure! Pakita ko sa inyo kung bakit. At ito na nga ang finished product. Dati kasi pinakita niya na to sa akin, pero hindi pa tapos. Pero ang lupit na nito noon ha. At mukha talaga tong totoo. Ganda pa ng design ng landing gears, di ba? Tignan nyo, mechanics ng V TOL, oh. Pati mga flight controls, angas! At syempre, V TOL nga ito, jet turbines ang ginamit. Dati kasi thrusters ginamit niya dito. Astig din naman, pero hirap i-control nun. Kakaiba to mga pre, oh. Parang totoo din lumipad, di ba? Amazing! Ilabas ko daw malaking build ko. Pero ito, tank collections ko. Susubukan kasi niya weapons ng jet niya. Batsi na ako dito! Delikado! <laughs> Hala! Nagsimula na pala siya! <laughs> Di ko nakita yung weapons na ginamit niya. Baka sobrang bilis na bala nun ah. Uy! Tignan nyo! Para bombs! Wow! <laughs> Ang galing! Wow! Lupit ng galawan nun ah! Naku, para bomb na naman! Another bomb! Boom! <laughs> May mga missile sa loob, mga pre! Eto na naman siya! Naku! Ano nangyari, mga pre? Nagloko pa yata jet niya!
Oh no!
Wow! <laughs> Nakakatira pa ng cannons, ha? Okay, ito. Susubukan naman ang depensa. Sabi niya, harpoon proof daw ito. Tignan natin. Ha? Teka! Joke ba to? <laughs> Ah, so hindi jet proof. May jet kasi missiles ko eh. At teka, may missile pa ako. Sayang din kung di ko gagamitin. <laughs> S U fifty-seven versus F thirty-five, mga pre! Stealth versus stealth! May homing missiles din kasi to, pero walang jet turbine. Tignan natin. Fire! Uy! Lupit nun ah! Napatigil ang missile ko! Wow! One more!
Isa pa!
Whoa!
Astig! Paano yun mga pre?
What the? Tinira ako! <laughs> Buti matibay din jet ko. Gaganti tayo, syempre! <laughs> Ayan mga pre, angas, di ba? Talagang hindi gumagana yung harpoons. Amazing! Ah, syempre, walang perpekto sa mundo. May weak spots din naman. <laughs> At bago nga pala natin paliparin, i-release muna ni Red yung mga weapons. Grabe, ito siguro yung hindi ko nakikitang pampasabog. Iba-ibang weapons, oh! Ang dami nito mga pre! May switch dito para i-activate ang jet. Wow! Ang astig! Ang lupit ng display! Napaka-high-tech ano? Matinding mechanics to! Damn! Alright, take off! <laughs> Nakakatakot pala pa rin to. Di ko kabisado mga controls eh. Ayos! Barrel roll! Angas! Naku! Babagsak ako! Ah! Okay, pagkakataon para makita mga blocks na nasa loob. Etong cockpit, sobrang ganda eh, no? Eto malamang yung parabombs. Tas ito, guided missiles. Ganda ng design, ha? Ngayon, si Red naman na magpapalipad para maayos, di ba? Ang ganda ng view dito, oh. Parang hindi na nga build a boat yung nilalaro, no? <laughs> Yung joystick at pedal, gumagalaw, no? Yung mga green na ilaw, missile indicators daw yan. Tuwing titira siya ng missiles, nababawasan ito. Tignan natin. Aba, oo nga! Grabe! Ang lupit! Maliit na detalye lang pero astig! Nagmukha lalong totoo yung jet! Actually, yung buong jet nga mukhang totoo eh, no? Detalyado, linings, color, shape. Oh! Na-eject kami! <laughs> May tutorial nga pala ako tungkol dito, ha? Nako! <laughs> Patay din kami! <laughs> Ngayon, subukan natin ang jet niya sa P V P! Ito ang S U thirty-five ko! Uy! Tumira siya ng cannons! Napakadelikadong kalaban nito. Daming weapons eh. Tumira siya ng missile! Nako! Dapat mag-ingat talaga ako. Missile na naman! At sa malapit sa void pa talaga siyang lumalaban, ha? Matindi talaga to si Red eh. Kailangan ko na kumilos! Yan! Yan! Natamaan ko na siya! <laughs> Lag! Oh yeah! Boom!
<laughs> Amazing! Napasabog ko siya! <laughs> Nako! Nakalimutan ko yung mga debris nga pala! <laughs> Boom! Mga pre, ang F thirty-five Stealth Fighter Jet ni Red is Red, ang pinaka-advanced sa buong Roblox Build a Boat for Treasure! Subscribe kayo sa channel niya, ha? Malulupit ang mga video niya. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa akin. Like and share the video na rin mga pre. Salamat mga pre sa panonood.
Bye-bye!
Bye-bye!